Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers! Latest photo ni Athisa Manalo pinagkaguluhan ng mga netizens. Sa bawat labas niya, mas lalong pinapatunayan ni Athisa na siya nga ang karapat-dapat nating pambato para sa Miss Universe twenty twenty-five. Kitang-kita sa kanyang recent photo shoot ang kanyang elegance, fierce aura at queenly presence, dahilan kaya't umani ito ng libu-libong reaksyon sa shares online. Pero hindi lang visuals ang pasabog ni Athisa, tuloy-tuloy din ang kanyang intensive training mula sa Q and A, pasarela at personality development. All of these efforts ay patunay ng kanyang determinasyon na maibalik ang korona para sa Pilipinas. Handang-handa na siya at kung patuloy pa rin ang ganitong klase ng performance at growth, ay malaki ang chance nating makamit muli ang Miss Universe crown. Pakaabangan ang mga susunod niyang pasabog at patuloy na umantabay sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong balita at bagong updates. Maraming salamat sa iyong pag-subscribe. Support your favorite candidates and leave a comment.